Nakaligtas sa ambush pero sa ospital tinuluyan. Yan ang sinapit ng isang police asset na pinagbabaril sa Dasmariñas, Cavite. Sugatan naman ng tatlong iba pa matapos madamay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa loob mismo ng ospital kung saan siya nakakonfine, tinuluyan ng mga kriminal ang isang babae sa Dasmariñas, Cavite. Madaling araw nitong Miyerkules nang masapul sa CCTV ang mga sospek. Kabilang na riyan ang isang lalaking nakasombrero na itinuturong gunman. Bukod sa bumaril, meron din siyang dalawang lookout. Matapos ang pamamaril, mabilis tumakas ang mga salarin sakay ng motorsiklo. Nasugatan naman sa krimen ang bantay ng biktima at ng isa pang pasyente. Damay rin ang gwardya ng ospital na binaril. Ayon sa mga pulis, dati nang nagsilbing informant ang biktima, kaya't posibleng may kinalaman dito ang pamamaril.
Sa may bandang kaliwa na po ito na baka po may napahuli po siya o may nasagasaan na nagtanim po ng galit sa kanya.
Napag-alaman din na bago barilin sa ospital, tinangka din daw patayin ang biktima nitong nakaraang linggo.
May daplis po yung tama niya nung nabaril siya, na-confine po doon siya. Probably na sila po yung suspect pa rin po.
Sa follow-up operation, naaresto ang nagsilbing lookout ng gunman. Tikom naman ang bibig ng suspect sa krimen. Naharap siya ngayon sa kasong murder. Patuloy naman ang pagtugis sa dalawa pa niyang kasamahan na sinampahan na rin ng kaparehong kaso. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.